Hello mga guys, magandang umaga sa ating lahat mga guys. At ito po tayo mga guys, mayroon po akong tanggap ngayong umaga mga guys. Isang Bluetooth speaker mga guys, ito siya. Ang tatak, Buska po ang tatak nito. Ang trouble nito mga guys, sabi ng customer ko kanina ay mahina ang tunog. Ngayon susubukan natin mga guys isaksak. Ayan, nakasak, ayan na siya. Ayan mga guys, oh. Kahit todo na to mga guys, oh. Nakatodo na siya, mahina pa rin siya. Ayan, testing ko ulit mga guys para makita nyo. Ayan siya, oh. Wala, walang power. Ngayon, testing ko siya mga guys. Ayan siya, may power siya mga guys. Ayan yung tunog niya mga guys, ganun lang kalakas, todo na to. So ngayon mga guys, para malaman natin kung ano sira, so ibubuksan po natin. Ito na po siya mga guys, bubuksan ko na po. So ito na siya mga guys, ayan na siya, bukas na po. So kanina tinitesting natin, mahina siya mga guys. So uulitin ko mga guys ha. Ayan siya mga guys. Ayan, mahina talaga siya mga guys. So ngayon mga guys, ang gagawin ko muna mga guys, hindi muna tayo mag maghinala sa mga I C nito mga guys, kapasitor. So i ano ko muna, i-bypass ko muna siya mga guys. Ito mga guys gagawin ko. Ito yung volume control niya mga guys. Ayan, naka, nakatodo na siya, naka-max na yan sa volume, volume niya. So ngayon gagawin ko mga guys, i-bypass ko siya. So ito mga guys, i-bypass natin mga guys. Ayan, panoorin nyo gagawin ko mga guys ha. Ayan siya. So naka-off pa yan siya mga guys. Ayan oh. Ngayon i-bypass ko yung control niya ito. Ngayon mga guys, i-open ko siya. Ayan siya mga guys.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan siya mga guys. So ang problema nito, volume control lang mga guys. So malakas siya, diba? Narinig nyo, malakas. So ngayon lilinisin natin muna yung control niya mga guys ha. Yun ang tatanggalin natin mga guys, yung control.
Bago natin linisin. Kasi sabi ng may-ari, baka sa I C. Sabi ko naman, eh, titignan muna natin kasi hindi mahirap maghusga na hindi pa nabubuksan. Ito na siya mga guys, bubuksan ko siya. So sa lahat ng magpapa-shout out dyan, mag-comment lang sa comment section natin. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na rin ang bell button para parati kayo update sa aking video. At pakishare na lang din po. Maraming maraming salamat sa inyo po. Ito na siya, bukas na siya. So ito na siya mga guys, bukas na siya. So gagawin natin mga guys, lilinisan natin ng ito panglinis ko kasi lacquer thinner. Ayan. Ayan siya mga guys, tatanggalin ko muna. Ayan, panglinis natin mga guys. So bubuhusan natin to ng lacquer thinner dito mga guys. Ayan o. Ayan. Tapos pipihit-pihitin lang natin siya mga guys. Yun lang ginagawa ko sa mga maruruming mga variable. Variable tawag nito mga guys, yung variable volume. Ayan, tapos isa pa. Ayan siya. So ayan na siya mga guys, na ano, buhusan na natin ng lacquer. So ngayon ititesting ulit natin siya mga guys. Ayan. Hmm? Ayan siya. So ayan siya mga guys. Nabuhusan na natin. So ititesting ko uli. Mm-hmm.
So ito na siya mga guys. So ititesting ko mga guys uli ha. Ayan na siya, nakasaksak na. So pipindutin ko na mga guys, ayan.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan siya mga guys, lumakas na siya. So ito na siya mga guys, ito na siya mga guys, nakakunik na. Ayan na siya. Oh, di ba guys, malakas na.
You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul,
So ayan na siya mga guys.
This is J Force
Oh.
California gold.
Audio of Purok Pakisama, Kapingkong, Lambayong, Sultan Kudarat, owned and managed by Mister Johnny Padilla.
Found the light in me that I couldn't find.
Ito na siya mga guys, ayan na siya mga guys, oh.
So when I moved to the
So hinaan natin mga guys. Ayan na siya, oh. Hininaan ko na. Kanina mga guys, hindi mo marinig kahit nakatodo. Ngayon mga guys, ito.
say goodbye, baby,
Ayan na siya mga guys.
when the sun goes down and the band won't
This is G M P. This is G M P.
So ganun mga guys, uh, tapos na po yung ginagawa natin.
Guimaras Music Production.
So maraming maraming salamat po sa nagtitiwala sa aking video mga guys, at sa lahat ng mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyo. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa akin ulit mga guys, at mag-like na rin po. At pakipindot-pindot ang bell button para parating tayo update sa aking mga video. At God bless inyong lahat. Maraming maraming salamat po.